If ever na hindi mabayaran ni Mark lahat ng mga inutang niya, which is how much?
Siguro ano, siguro aabot na ng ano eh, hindi ko ano I have to check yung mga ano, yung
Estimate, please. Mga close lang, close to 1 million or more?
more than ata, more than.
More than a million in a span of how many, how long?
Yeah, more than. 2, 1.5 months.
1.5 months, more than a million. If ever na hindi na maibalik ni Mark yung pera, so would you seek legal action?
In fairness to Jojo, ayaw niya.
Yaman, Jojo?
Ayaw niya. Pero kami ha, kami, hindi kami, as much as possible, ayaw namin pumayag eh. Kasi syempre, hard-earned money pa rin ni Jojo yun, di ba?
Yes.
Kasi kahit na sabihin mong well-off si Jojo, pero syempre, he still has his family na kailangan suportahan. Pero sa kanya, bali wala naman pera, basta kung ang pakita mo na talagang sincere ka, wala naman, he don't mind eh. Pero kami sana, sinasabi namin kay Jojo, kailangan merong managot.
Last question. Kung mag-sorry si Mark publicly, would it change anything? Makakalimutan ba pati utang or kung ano man, lahat ng mga ginawa? And then, oh, if ever na, iniisip niyo ba yung restraining order or something? Kaya ako nagtatanong ng legal kasi pwedeng dumating, pwedeng gano'n.
Yes. And hindi naman kami magpapatawag din ng ganitong emergency press con kung hindi rin kami ready with that. Kasi we seek also legal advice before we call this ano, this press con.
So yun nga yung question ko nga,
However,
papatawarin ba, kalilimutan na lang lahat?
sa pagpapatawad, napakadaling gawin ni Jojo eh. Napakadaling gawin. Kaya lang walang ganun na nakikita na effort. Tsaka, in case walang kaso,
In case nga, kakalimutan na yung utang o ano ginawa niya.
I cannot answer that on Jojo's behalf kasi si Jojo lang makakapagsabi niyan.
Mag-decide, yes.
Oo. Jo, pwede mo bang sagutin?
Jo.
Okay, next question. Ano?
Oo.
Ah, nasagot na ba? Hindi pa natatanong?
Hindi, pasagot mo muna, Morning.
Okay.
Oo, yun.
Okay, pakisagot ni Kay.
Oo, kung patatawarin, yes, patatawarin syempre, pero yung mga kinuha, yung mga nautang na more than a million, kasi sayang pera pa rin, di ba?
Mag-usap na lang siguro, mag-uusap na lang muna siguro.
Hindi ko, ano eh, hindi, kasi importante kasi sa akin, hindi naman yung ano eh, yung secondary yung pera. Ang ano lang kasi doon is, hindi ko alam saan nanggagaling yung galit, yung pagbabanta na susunugin yung bahay kung i-etchapwera siya. So, yun yung hindi ko matawid. At saka yung mga sinasabi niya na even kasi ano daw siya, may anxiety and depression, hindi daw siya pwedeng ma-stress kasi according to him, lagi siyang pinipressure nung asawa niya, nung wife niya. Pag wala siya daw dalang pera sa bahay nila, eh, malaking gulo ang mangyayari. That's why, tatawag siya sa akin, magme-message siya sa akin, makikiusap siya. So pag hindi mo siya pagbibigyan, sasabihin niya magpapakamatay siya. So, siyempre, pag ikaw ang sasabihan ng ganun, matatakot ka. Gawa ng kung may mangyari nga, konsensya mo. O, di ba? So, then, meron din pangyayari na kung hindi ko rin siya tutulungan, ako daw ang magtutulak sa kanya para kumapit siya sa patalim. At the same time ay gagawin na nga naman daw niya yung mga bagay na hindi maganda, especially yung mga nagme-message sa kanya, pagbibigyan na niya. So, syempre ako, concerned naman ako sa kanya, sasabihin ko, oh, wag mo yung gagawin, kaya mabibigyan mo na uli siya. So, the following day, it's the same problem, paulit-ulit araw-araw.
Palagi kanyang kinokonsensya.
Oo, ganun ang katumbas na gagawin niya.
Ganun ang routine.
Ganun ang routine.
Sorry mga kapatid, didiretso ko na to kay Jojo. Jojo, once and for all, sa totoo lang, ano bang meron sa inyo ni Mark at ganito siya ka, hindi naman natin masabing ka-possessive or ka-demanding or bang tawag doon, parang meron siyang hawak over you.
Wala kaming
Anything, relasyon or anything.
relasyon ni Mark Herras, once and for all. Hindi ho gimmick ito para pag-usapan kami. Walang namamagitan sa amin ni Mark Herras. At the same time, hindi ko alam ang takbo ng isip niya. Sa side ko, alam ko yung nilalaman ng isip ko at ng sarili ko. Hindi ko alam ang ano yung impression niya sa nakikita niya. So magkaiba kasi yun eh. So as of this time, wala kaming, masasabi ko, wala kaming any relationship or any commitment sa isa't isa. Hindi ko alam saan nanggagaling yung ganong Galit, hindi ko alam.
Nag-attempt ba siya ligawan ka or something?
Wala namang ganun eh. Kasi pag nagkikita kami, makikita mo namang sweet yung tao. Pag halimbawa, di siya kumakain ng gulay, sinabi ko, "Oh, Mark, kumain ka ng gulay." Gagawin niya yun. Kahit ayaw na ayaw niya. For him, parang mortal sin yung kumain ng gulay. So pag akong nag-utos, gagawin niya. Yun, tapos eh, malambing, pagdadating, ganun, ganun, ganyan, ganyan. Pero walang ano, walang kahulugan yun para sa akin. Kung sa akin lang, edi siguro naging kaming magkaibigan, eh, hindi ko alam kung ano yung kahulugan sa kanya. Ganun.
Thank you, thank you, Joe.
Thank you.
Salamat. Thank you, David.